Sige, mauna ka na po.
Ang hinihiling ko lang po, prayers para sa anak ko, kay Mark. Yun na lang po. Tulungan niyo na sa dasal ang aking anak. Yun lang po.
Yan ang emosyonal na pakiusap ni Alma Moreno para sa anak na si Mark Anthony Fernandez na nakakulong pa rin matapos mahulihan ng 1 kilo ng marijuana sa Angeles City, Pampanga noong Lunes. Hindi humarap si Mark Anthony sa kamera. Pero kwento niya sa amin, lumuluha raw ang kanyang ina habang sinasabihan siya na magpakatatag. Dumating din daw sa punto na pati si Mark ay lumuha na rin. Sinabihan niya raw ang kanyang ina na kapag nalampasan niya ang kaso, balak niyang pumunta sa Amerika para magbagong buhay. Alas 9 kagabi ay bumisita ulit si Alma sa kulungan pero hindi na siya nagpaunlak ng interview.
Love you, Mark! Love you, Mark!
Kahapon ng umaga, nakaposas man at gwardyado ng mga pulis si Mark Anthony, hindi napigilan ang mga fans na abangan siya paglabas ng kulungan. Kasama ng aktor ang kanyang live-in partner papunta sa kanyang arraignment. Pagdating sa Hall of Justice ng Angeles, tanging pamilya at mga pulis lang ang pinayagan pumasok ng korte. Dumating ang ina ni Mark na si Alma Moreno, pati ang mga anak ni Alma at half-brothers ni Mark na si Neosh at VJ Marquez. Pero nasuspende ang arraignment para sa dalawa niyang kaso, ang mga kasong simple resistance and disobedience at transportation of drugs. Nag-file ng motion to suspend proceedings ang kampo ni Mark sa MTC Branch 1 para sa reklamong simple resistance and disobedience. Pagdating sa RTC Branch 60, dinismiss ng fiskal ang reklamong paglabag sa Section 11 at Section 12 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act o ang drug use at possession of drug paraphernalia. Pero matatanda ang nagpositibo sa marijuana si Mark nang isailalim sa drug test matapos siyang maaresto. Naghain naman ng motion for reinvestigation ng abogado ni Mark para sa Section 5 o Transportation of Drugs. Hiniling din ng kampo ng aktor ang agarang paglipat sa kanya sa Pampanga Provincial Jail. Puno na raw kasi ang Angeles City Jail at pinakamalapit ang Provincial Jail sa San Fernando.
Kara, sa October 24, muling itinakda ang arraignment nitong si Mark Anthony para sa kasong may kinalaman sa illegal drugs. Sa November 17 naman, ang arraignment para doon sa kanyang kaso na kaugnay naman ng kanyang pagtakas sa checkpoint. Samantala, ngayong araw ay inaasahan natin na may mga kaanak ulit siya na dadalaw dito sa Station 6 kung saan nga siya nakapiit. Kara?
Mapakipaliwanag sa atin kung bakit ibinasura ng korte itong yung kaso na yung drug use at saka yung possession of drug paraphernalia. Kung mismo si Mark Anthony inaamin niya at saka base rin dun sa drug test na isinagawa sa kanya, ay positibo siya at gumagamit siya talaga ng marijuana.
Kahapon hindi na pinayagan yung media na pumasok doon sa RTC Branch 60 kung saan dininig itong kaso nga kaugnay ng illegal drugs at hindi na rin kasi nagbigay ng pahayag yung fiskal. Basta ang impormasyon lang na naipasa sa atin nung isa doon sa mga tauhan sa loob ng korte ay ibinasura nga itong dalawang kaso na ito outright ng fiskal. Ang sinasabi lang ng fiskal ay merong nakita na probable cause para doon sa Section 5, which is the transportation of drugs. Kaya yun na lang yung ihahabla sa kanya. And even for that, yung Section 5 ay humihiling pa ng motion for investigation ang kampo ni Mark. Kaya nga rin kahapon ay nasuspindi yung arraignment doon sa dalawang korte. Pero with regards to bakit nga naibasura ito when in fact ay nagpositibo itong si Mark Anthony sa marijuana, ay walang paliwanag na ibinigay dyan ng korte.
Inaresto ng pulisya si Mark Anthony Fernandez matapos itong mahulihan ng nasa 1 kilong marijuana sa Angeles, Pampanga kagabi. May hataw na balita si Joshua Antonio live. May babak, Joshua.
Mapabak June sa Police Station 6 na ng Angeles City dito sa Pampanga, nagpalipas ng magdamag ang aktor na si Mark Anthony Fernandez matapos itong arestuhin ng mga otoridad dahil sa nakuhang nasa 1 kilong marijuana. Ayon kay Police Inspector Francisco Guevara, kasalukuyan silang nagsasagawa ng checkpoint sa kahabaan ng MacArthur Highway sa may Barangay de los Remedios bandang alas 9:30 kagabi nang mapansin na walang plaka ang dilaw na Mustang na artista. Ngunit sa halip na huminto sa checkpoint ay kumaripas ng takbo ang sasakyan. Kaya naman pinaputukan ng mga pulis ang harap ng gulong nito. Nang inspeksyonin, dito na nakuha ang isang plastic bag na naglalaman ng tinatayang nasa 1 kilong marijuana. Ayon kay Mark Anthony, ginagamit niya itong gamot para sa kanyang arthritis at panlaban sa sakit cancer mula pa noong 2008. Dahil ito umano ang payo sa kanya na kanyang namayapang ama na si Rudy Fernandez. Jun, samantala, posibleng maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act si Mark Anthony. Tiniyak naman ng Pampanga Police na patuloy na higpitan ang isinasagawa checkpoint bilang bahagi ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan kontra ilegal na droga. Sa ngayon ay inaalam na ng pulisya kung sino ang supplier ng marijuana sa siyudad ng Angeles.
Sa iba pang balita, nakatakdang sumailalim sa drug test at inquest proceeding ngayong araw ang aktor na si Mark Anthony Fernandez matapos maaresto sa isang checkpoint sa Barangay Virgen de los Remedios sa Angeles City kagabi at nakuhanan ng 1 kilo ng marijuana. Nakakulong pa rin sa Station 6 ng Angeles City Police ang aktor. Ayon sa aktor, gumamit siya ng marijuana pangontra sa cancer.
Sinabi naman ni PNP Chief Inspector Francisco Guevara Jr., Angeles Chief of Police, nakuha ang marijuana na nakapatong sa passenger seat ng kotse ng aktor. Kung maaalala, nakailang ulit na labas-pasok sa rehab ang naturang aktor.
Magandang umaga po. Nasa kustodiya ngayon ng Angeles Pampanga Police ang aktor na si Mark Anthony Fernandez matapos mahulihan ng 1 kilo ng marijuana kagabi. Sa ngayon, inaantabayan na ang resulta ng kanyang drug test bago ma-inquest. May news to go si Victoria Tulad. Victoria.
Kara, sumailalim na nga sa drug test kaninang bago mag alas 6:30 ng umaga ang aktor na si Mark Anthony Fernandez at ngayon ay hinihintay na lamang ang resulta ng naturang test. Hinuli si Fernandez dito sa Angeles, Pampanga kagabi matapos umano siyang makuhaan ng mga pulis ng 1 kilo ng marijuana. Hanggang kailan kayo, sir? Paparahin lang dapat kagabi ng Pampanga Police ang aktor na si Mark Anthony Fernandez dahil walang plaka ang kanyang kotse. Pero mas malaking paglabag sa batas ang kanilang nadiskubre nang makitang may 1 kilo ng marijuana ang aktor sa kanyang sasakyan. Sa taya ng mga pulis, nagkakahalaga ang marijuana ng 15,000 piso. Natsyempohan ng otoridad si Fernandez habang nagsasagawa sila ng checkpoint sa Barangay Virgen de los Remedios, Angeles, Pampanga, bandang alas 9:30 kagabi.
Ay, yung isang tauhan natin, visual ano lang, visual check kasi. So nakita niya mismo yung marijuana, ma'am, kasi malaki eh. Tsaka yung maliliit, di ba? Nandun sa mismong kotse niya, doon sa may passenger seat.
Pero sinubukan daw tumakas ng aktor kaya hinabol siya ng mga pulis. Kinailangan daw barilin ng mga pulis ang mga gulong ng kotse ni Fernandez para lang mapahinto ito. Hindi naman daw nanlaban ng aktor nang mahuli sa San Fernando. Dinala siya sa Station 6 at kinunan ng mugshots. Ayon kay Fernandez, simula nang mamatay ang kanyang amang si Rudy Fernandez noong 2008 dahil sa sakit na cancer, gumagamit na siya ng marijuana para hindi rin magkasakit.
Alam ko po na legalize siya sa halos buong mundo na yata. Tapos ganito, medical purposes siya. So ako po, lalo na po nung lumabas yung sa mga sigarilyo may picture, kinakabahan po ako magka-cancer dahil nagka-cancer po ang tatay ko. Ginagamit ko po ito para pangontra cancer.
Pero wala po kayong nararamdaman kahit na anong sakit naman?
Meron po akong rayuma, bata pa lang po ako. Tapos nag-iyosi din po ako dati. So binabawasan ko po yung sigarilyo. Yun po yung ginagawa kong pamalit.
Sabi pa ng aktor, bumibili lang siya para sa sarili at hindi para ibenta. Nang tanungin kung paano siya nahuli, sinabi ni Fernandez na hindi ito nangyari sa checkpoint. Hinihintay lang daw niya sa tabi ng kalsada ang katransaksiyong si Francis nang dumating ang mga pulis.
Hindi pa ako nakakabili. Basta may naglagay po sa kotse ko. Hindi ko ho alam.
Umalis na po kayo bigla, kaya po nagkaroon ng habulan.
Oo, umalis na po ako. Oho. Akala ko po, since na Marijuana lang po yun. At hindi naman po ako yung nagbebenta. Kumbaga, alis, baka pakawalan ako.
Pero sabi ng mga pulis, alibay lang ito ni Fernandez. Naharap ang aktor sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sakaling mapalaya, mas nanaisin na lang daw ni Fernandez na mangibang bansa.
Doon na po ako titira kung saan po siya legal para hindi po ako makaperwisyo o maka-violate.
Kara, ayon kay Police Chief Inspector Guevara, kapag nakuha na ang resulta ng drug test, ay itutuloy na ang inquest. Pero maaring abutin daw ng ilang araw bago maglabas ng desisyon ng piskal, kaya mananatili muna si Fernandez sa kulungan dito sa Station 6. Sabi ni Fernandez, dadalaw sa kanya ang inang si Alma Moreno mamaya, pero sabi ng staff ni Moreno ay hindi. Sinabihan daw siya ng doktor na huwag nang pumunta dahil hina-high blood siya. Yan muna ang latest mula rito sa Pampanga. Balik sa'yo, Kara.
So, Victoria, linawin lang natin, inaamin nitong si Mark Anthony Fernandez na siya ay gumagamit ng marijuana. Pero yung marijuana raw na nakita sa kanya, yung itong 1 kilo ng marijuana, ay hindi raw sa kanya?
Tama yan, Kara. Since 2008 pa raw ay gumagamit nga itong si Fernandez. Yan yung taon kung kailan namatay yung kanyang ama na si Rudy Fernandez. Pero yung 1 kilo daw ng marijuana na nakuha sa passenger seat ng kanyang sasakyan ay hindi sa kanya. Dahil ang sinasabi nga niya ay nakatambay lamang daw siya doon sa tabi ng kalsada at hinihintay yung kanyang katransaksyon nang dumating yung mga pulis at hinuli siya. Naniniwala si Fernandez na iniwan lamang ito ng hindi pa niya nakikilalang tao sa loob ng kanyang sasakyan habang abala siya sa pakikipag-usap sa mga pulis. Kara?
Victoria, malaki-laki itong yung volume ng 1 kilo of marijuana. Gaano daw ba ka-frequent ang paggamit ni Mark Anthony Fernandez nitong marijuana para dun sa sinasabi niyang pangontra umano sa cancer?
Ang sabi niya, Kara, everyday parang nakaka 3 sticks daw siya or nakakatatlong beses siya ng pag-hit-hit ng marijuana at araw-araw nga daw niya itong ginagawa. Pero nung tinanong nga natin siya kanina kung siya lang ba ang gagamit nitong 1 kilo dahil gaya nga ng sabi mo ay masyadong marami ito, ang sabi niya ay nagtatagal naman daw sa kanya ito ng ilang linggo. Kaya hindi rin daw niya ito ibinibigay sa iba at sa halip nga ay siya lamang ang nakakaubos. Kara?
So siya ngayon ay nakadetain dyan sa Angeles, Pampanga.
Tama yan, Kara. Nandito siya ngayon sa kulungan ng Station 6 dahil nga hindi pa rin siya nai-inquest. Kanina, bago tayo sumahimpapawid, ay nakita natin yung abogado niya na pumasok dito sa may istasyon pero hindi pa siya nagpapaunlak ng panayam. Kara?
Sinabi rin ba niya sa inyo, Victoria, kasi base dun sa ulat mo ay nung pinara na siya or tinigil na siya ng pulis ay sinubukan pa niyang takasan yung otoridad. Sinabi ba niya sa inyo yung dahilan?
Ang sinabi lang niya na dahilan, Kara, ay naniniwala daw siya na hindi naman siya huhulihin dahil nga hindi naman siya nakabili ng marijuana. Naisip niya na free to go na siya at kaya nga dire-diretso lamang daw siya sa pagmamaneho. Pero yun nga rin yung nakapagtataka dahil hindi raw niya, o sabi ng mga pulis ay very relaxed naman daw yung pagmamaneho nitong si Fernandez habang lumalayo siya o tumatakas siya. Pero natigil na nga lamang siya noong binaril ng mga pulis yung mga gulong ng kanyang kotse. Kara?
Maraming salamat sa iyo, Victoria Tulad.
Yung marijuana, I believe, halos walang nicotine. Mas mataas po ang nicotine ng sigarilyo.
There's no scientific yet that will tell marijuana can cure cancers or can prevent cancers.
Yun.
That's why sinabi ko kanina yon. And I was told that it was told by your doctor to take marijuana. So, tama ba yon?
Opo, nung 19 something po, sinabihan po ng ang mama ko at saka ako po ng doktor ko po na pwede po kami mag-use ng marijuana.
Alam mo, dapat pati yung doktor mo mapailan ng kaso because of illegal prescription, because use of marijuana is illegal. So why is it that your doctor will tell you to use marijuana where marijuana is illegal? So, hindi pwede yun. So, dapat pati yung doktor mo mapailan ng kaso.
Sir. Tapos ano po, gusto ko lang po explica yung ano po, yung sigarilyo po, di ba mas mataas po ang nicotine. Yung marijuana nga po, sa pagkakaalam ko po, hindi po nakaka-addict talaga po yun eh. So gusto ko lang po explain yung side ko po without, wala pong mali siya po. Yun lang po.
Alright, thank you very much.
So, gaano ka na katagal gumagamit ng marijuana?
Since 2008, sinabihan din po ako ng tatay ko mula nung sumakabilang buhay siya, pwede po ako mag-smoke ng marijuana po.
Mhm.
Yun po.
Mm. So, yung sinasabi mo, naku, sir, ounce lang. Mag-anong,
Yung dala ko po ng araw na yun, ounce lang po.
sino naglagay doon sinasabi mo?
Nung hinuhuli po ako, biglang may nakita ko po, pinatong po sa kotse ko.
Pero yesterday po, sabi niyo sa akin, binili niyo po.
Yeah.
Bibilhin ko pa lang, titignan ko pa lang, pero hindi ko pa nabibili. Or hindi ko pa desididong bilhin. Pero nilagay po sa kotse ko po. Yun po.
Mhm.
Tinanong ko yun. Sinabi niyo, binili mo.
Mm.
Hindi ko pa, kumbaga, bibilhin ko pa lang po. Pero nilagay po nga sa kotse ko.
Kanino mo bibilin sa amin?
Hindi, dun po sa, ano nga po, hindi naman po ako nag-ano.
Supplier.
Yun lang po, sir. Sana po, mas intindihin niyo po ako ng konti po. Yun lang po. Ay, hindi po ako dito para mang BI po o ano man.
Gusto ko lang po makawala, kung makakawala po ako dito, kung matatapos po to, hindi na po ako uulit. Kung ano man po, kung ano po, baka mangibang bansa na lang po ako, sakali po. Pero kung dito po ako, hindi na po ako uulit. Gusto ko lang po sabihin.
So, ano is...
No. He should face his case. It's non-bailable, so definitely he will rot in jail for the rest of his life.
So, masasabi mo doon, Mark, kasi non-bailable yung final sa yung kaso eh.
Sir, hindi naman niya po akong kalaban. Tapos, <clears throat> hindi po akin yun. Ang dala ko lang po ounce nun. So, I should not rot in jail, sir. Dahil po, hindi naman po akin yung, kumbaga hindi ko pa nabibili po yung marijuana po noon, sir. Ayun, sir. At wala naman pong, yun nga po, bakit po hindi niyo intindihin na, kumbaga parang nalegal na po yun sa ibang bansa.
So thank you very much.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat, Mark.
Thank you very much sa time. Ha? Oo. Eh, kahapon ina-admit niya na binili niya yung 1 kilo. Siya pa nga nagsabi na binili niya kay Francis.
Nasa Senate ka ba kahapon, sir?
Ha?
Nasa Senate ka? Nasa Senate ka kahapon.
Yan, yung Senate hearing yan.
So, nung nahuli siya, nandun ka pa.
Nandun ako eh.
So, tinawagan ka lang.
Actually, kararating ko lang kami kanina. Yes, tinawagan na ako.
Oh. So, kahapon,